Hi guys, good morning po. Uh, i-update ko lang kayo guys uh, mula October six guys na mga pagbabago ni Meta o mga update nila. Ito na guys, nararamdaman na natin isa-isa, paunti-unti. Ako guys, sunod-sunod eh. Ang una ko napansin kasi yung aking dashboard, yung ingis na engagement, ang nakalagay dito yung content public, ang nakalagay. Ngayon guys, ito pag-check ko lang ngayong umaga, nakita ko na guys yung dashboard ko, di ba? Dashboard dapat ay nasa taas. Ayun yun, nasa taas naman. Kaso, yung next step, dapat nasa baba yan ng aking mga reach, content publish, yung interaction at saka followers. Ngayon, nasa taas na guys. Yan sa uluhan nito. Kaya kayo guys, lagi niyo i-check yung inyong mga account sa page o profile. Sa profile ko guys, hindi pa nababago ng update. Kasi talagang namula siya. Dahil ang layo ng diferensya ng mga performance ko ng last month din yung recent month, yung natapos lang yung September, layo talaga ang na-download kong video sa mga nanonood. Kumunti. Kaya ngayon guys, ina-update ko kayo para kayo may idea na po kayo. Kaya panoorin po ang buong video. I-share po sa ating mga kaibigan. Maraming salamat.